Konnichiwa kapatid, kamusta kayo dyan? Nasa training center po ba kayo? Nasa Pilipinas? Nag-a-apply po kayo ng trabaho? Naghahanap kayo ng trabaho papuntang Japan? Nabalitaan niyo po ba na bumababa na daw yung palitan ng yen? Huwag po kayo maniwala doon na mababa na, wala na makakaipon. Sabi nila, uwi na lang daw ng Pinas, huwag kayong pumunta na ng Japan. Huwag, huwag kayong maniwala doon kasi may mga vlog kasi na gano'n, parang kumukuha lang sila ng attention ba na para may ano sila, may views. Ito, sasabihin ko sa inyo, yung pinakatotoo talaga dito, kaya mo pa naman masurvive dito sa Japan. Sa totoo lang, mahirap po talaga, mahirap lalo na pag marami kang bayadin, marami kang utang, tapos marami kang gastusin, may pinapaaral ka, tapos may anak ka na ilang piraso, yun, mahirap po talaga yun. Pero kung mag-isa ka lang, tapos sakto lang din yung pinang suporta mo sa pamilya nyo, tapos yun, wala ka talagang ibang gagastusin, wala kang ano, kayang-kaya mo yun. Kaya siguro mga, may mga nagsasabi na hindi na daw worth it magtrabaho sa Japan. Wag, wag kayong maniwala. Kasi ang Japan, sabihin ko po sa inyo, kahit sobrang baba ng palitan, parang hindi ko man siya ramdam na ano talaga, na bumabagsak ang Japan, mas maano na daw yung Germany, mas na-levelan na daw. Kasi sa limang taon ko po halos hindi po kami nawawalan ng work site. Halos yung mga building na tinatayo namin ang tataas, ang lalaki. Worth it pa naman talaga siya, may sasahurin ka pa naman po. Kasi kumpara mo naman sa Pilipinas, magsahod ka ng five hundred per, per day. Na-experience ko po yun, o di ba? Eh dito nga, may mga pabonus-bonus pang nabibigay dito. Lalong-lalo pag maganda yung nakuha mo na kumpan-, company, ayun, mapapasana all ka po talaga. Kaya yun, ang tip ko lang po sa mga nag-a-apply pa Japan, naghahanap ng job hiring pa Japan, huwag kayong maniwala doon sa mga, may, al-, alam natin na maraming vlogger na ganun para makakuha lang sila ng views na mababa na daw, huwag kayong pumunta ng Japan, huwag. Kasi kung ako po tatanungin, ang Japan pa rin ay talagang masasabi ko marami silang kinukuha, iba-ibang lahi, hindi lang sa atin sa Pilipinas. For example na lang, yung company namin ngayon, may bagong training na naman, o diba, may bagong dating. Kung bagsak na yung Japan, kung mababa na yung ekonomiya ng Japan, siyempre, apektado dun yung ano namin, yung company, yung kam-, kaisya namin, kung tawagin dito. Eh hindi po eh, kasi nadagdagan pa nga, nadagdagan pa nga po. Kaya wag, wag kayong maniniwala na wag na kayo mag-a-apply papuntang Japan. No.
Wag. Ang gawin nyo, kung talagang desidido kayo makapunta ng Japan, o di apply kayo, tapos hanap kayo ng mga agency na mga legit sa ano sa Pilipinas and try nyo mag-apply kayo. Huwag kayong maniniwala doon na bagsak ng Japan, bagsak na yung palitan ng yen. Natural po yan. Kahit saan kang pumunta ng ibang-ibang bansa, ganun po talaga, lalong-lalo na mahal ang mga bilihin kasi mataas yung ano ng country mo eh, yung kumbaga yung cost of living eh. Kahit saan saan ka pumunta, mapa-Canada man, New Zealand, Austria, yan, U S man yan. Matataas po dyan ang ibang mga cost living. Basta yun, ang patunay ko lang po talaga na lumalago pa yung Japan. Ito na lang po yung example ng mga bagong dating ngayon sa aming company, sa aming kaisa. Tatlong trainee po siya ha, tatlong trainee. Tapos may kasabay din siya mga Indonesian. Hindi lang po Pinoy ang kinukuha ng kumpanya namin. Indonesian, Vietnamese, Sri Lankan, Pinoy. Ayun, yung apat na yan. Isi- isipin nyo po ha, yung kaisya namin, meron pa sa Okinawa. Meron pa kami doon, ano, another, yung pangalawang kaisya ng ano namin, ng, yung sa boss namin. Kasi nga, lumalago nga po talaga yung Japan. Hindi lang yung kaisya din namin. Siyempre, kapag nararamdaman nyo na lumalago yung kumpanya no, kumang, kumpanya no, nadagdagdagan yung empleyado sa inyo, ibig sabihin, tumataas pa rin, demand pa rin po. Kaya yun, wag po kayo talagang maniwala na bagsak ng Japan. Kung ako pipiliin, tapos kung nasa Pilipinas ako ah, mas gugustuhin ko pa rin po mag-apply papuntang Japan. Kasi sa New Zealand, hindi ka naman po makapunta ng New Zealand na hindi ka galing sa ibang bansa na malaki experience na five years. Kasi na-experience ko po yan. Nag-apply ako ng New Zealand, nag-apply ako ng New Zealand, hindi ako tinanggap kasi alam niyo pong bakit. Hindi daw po ako nakapag-experience ng limang taon. Dapat limang taon po yung experience bago ka makapunta ng New Zealand. Kaya yun ah, shout out po ah. Yun, kakagaling ko lang din nga sa work. May mga nakikita kasi ako na ano eh, nagbablog eh, na ganito ganyan, mababa ng palitan. Wag, kasi may mga kumpanya rin dito na lalong-lalo dito sa Tokyo area, malaki ang bigay nila, malaki. Example na lang, yung trainee namin ngayon, yung trainee po namin ngayon ah. Kasi two thousand nineteen yung pumunta ko dito, trainee rin po ako noon. Magkano po yung linis sa akin noon? eleven lapad. Magkano na yun sa peso? Dati ang palitan po nun is nasa forty-seven pa. Pumapatak din po yun ng ano, ng Yung eleven lapad ko, nasa ano na rin yun. Sabihin natin, fifty plus na rin, fifty plus. O, syempre, nung unang taon natin nun, may mga utang din tayo nun, kaya ganun. Kaya yun, wag, apply kayo, tapos yan, may kapatid ako, si Joy Joy, tapos may mga kamag-anak din tayo, mga kakilala. Kung nakikita, kung makita nyo po tong vlog na to, sana maging ano to sa inyo po, parang open up na mas ganahan lalo kayo mag-apply papuntang Japan. Kasi marami akong nakikita, nag, nag-message sa akin, paano ba makapunta dyan sa Japan? Kasi nasa ibang bansa po sila. Nasa ibang bansa po sila. Yun, gusto nila dito, lalong-lalo talaga dito sa Japan is napaka-high-tech talaga dito. Almost, sabi ko nga, magandang manirahan dito kasi halos lahat maraming tren ka masasakyan. Basta, try nyo makapunta dito, ma-experience nyo kung ano yung na-experience ko. Napakaganda, napakaganda manirahan dito. Tapos magtrabaho. Yun lang guys. Basta yun, huwag kayong maniwala ah na bagsak na yung yen. Hindi, wag na kayong, hindi na kayo gaganahan pumunta dito sa Japan. Wag. Try nyo pa rin, apply kayo guys.